Gawa tayo ng part 2 video regarding doon kay ate na nagbebenta ng sandwiches sa Quiapo ba yan? Na sinasabi niya lagi na manong ulam, na mga, tapos ano, mga advice pa sa mga ano, sa mga kaedad niya. Okay. May professor way back nung college ako na naging advisor ko. Advises me after I graduated. Kasi nag-flex ako ng mga achievements ko rin, no? Na kung ano yung mga medyo narating natin ng konti. Okay, pero bago yan, guys, nung high school, nung elementary ako, may pera naman yung family namin kahit paano. And may trabaho naman si mama, may trabaho si papa. Elementary ako noon, I supposed to be in school nung nag-aaral ako. Nung high school ako, naging working student ako, tumutulong ako sa family business namin hanggang sa makagraduate ako. Then, hindi ako nakapag-college kaagad. 1 year ako nagtrabaho. Until my tita invited me kung gusto ko rin mag-aral ng college. I said yes. So, nung college na ako, nag-working student pa rin ako. So, i-assume ko na kaedad ko yung batang nag-post, na nagsabi nun. Pwede niyo ba sabihin sa akin yun? Working student ako. Kahit pa paano, natulungan ko yung sarili ko, natulungan ko yung nagpapaaral sa akin na medyo hindi gumastos. At yung kinikita ko rin yun yung gagamitin ko para sa sarili ko. So again, if you are successful right now, ito yung sabi ng prof ko, huwag mo ipagsigawan. Huwag. And hayaan mo yung success na yon, yung magsigaw ng success ka na. Okay? And ito rin yun eh. Sabi naman ng ninang ko, naka-churchmate ko, huwag mong gagamitin yung pera para ma-under silang lahat. 'Di ba? Huwag mo gagamitin yung pera na yan para maitaas yung sarili mo. Lahat tayo may mga kanya-kanyang achievements, pero sa iba't ibang paraan. Ngayon, kung achievements mo yung ganyan na tumaas ka dyan, okay, go yan. Yung ibang bata may achievements na mag-aral at matuto. Achievements nila yun. So, ang pera, tandaan mo, tandaan natin, yes, makakabili siya ng panandaliang happiness para sa atin. Pero kapag ikaw ay nakapag-aral, forever happiness yan. Kasi maipagmamalaki mo yan sa lahat. Pero yung pagmamalaki na yan, hindi naman yung nakakaapak ng ibang tao. At wag na wag natin ugaliin yung bagay na yun kasi hindi siya maganda. Okay? Bye!